Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman, panibagong pasabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button para lang kayong updated sa vlog aking upload sa YouTube. Ito nga pala ang aming isla mga kapaders. Sa magtatanong po dyan kung taga saan ako, dito po ako sa Jomalig, Quezon Island. Ito po mga kasamahan ko, nagkakain habang kami nagabiyahe puntang laot mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas singko trenta. Baka dumating kami sa laot, mga alas sais ng gabi na. Ito nga pala ang aming ulam, nilagang itlog mga kapaders, at saka isang pepep tuna, adobo. Medyo malayo aming biyahe puntang laot. Abang-abang sa aming pagdive mamaya, God bless, ingat po kayo lagi dyan. Panibagong gabi at panibagong sisid tayo ngayon, hanap tayong isda. Na ito sa butas, malaking surahan, unang sumpong mga kapaders. Sana tamaan to, ating gigitikin. Mm-hmm, huli ka dyan, ito na, persado, luwas sa butas. Huwag sana, oy, nakabunot mga kapaders, ulitin natin na ito, bumalik sa butas. Oh, hindi na makita. Oh, nagtago na yung ulo mga kapaders. Oh, nagsagipit na sa butas. Na ito na, mm-hmm, mataan tama, wala ka na diyang kawala. Ayos na naman to sa unang sumpong natin. Salamat Lord na marami naman sa magandang biyaya ngayong gabi. Sana may mga kasamahan pa ito para ating mahuli pa. Hanap tayo uli na ito, banaga nakasuot ating sungkitin. Yun, labas. Labas, mailap mga kapaders. Uy, na ito na. Malayo pa si Kadivers Rico. Oh, naroon na, nasa butas na. Malalim ng sinuutan. Oh, wala na. Sayang yung banaga, sumuot sa malalim na butas. Na ito, sniper. Mm-hmm, giti ka dyan. Ayos nitong pandaradagdag pambinta naman. Makadilit siya naman ng kaunti. Kahit saan kami sumisid na bahura, may sniper pa rin. Hanap pa tayo ng isda. Maliwanag na ang buwan mga kapaders. Pangatlong sikat na yata ngayon. Na ito, pang-ihaw bukas. Mm-hmm, bibiya or tibos. Sigurado ka bukas sa aking inakay, pang-ihaw. Sana makarami kami ngayon ng bibiya. Marami nag-order ng tibos mga kapaders. Dalahin daw sa beach, mga turista nag-order. Hanap tayo uling isda na ito, taligbago, nakaurandig sa bato.
Mm-hmm, huli ka dyan. Unti-unti naman nalabas sa mga talikbago, palibasa, palaki naman kaya ang buwan, mabilog na naman. Ano man daw kaya ang talikbago pag nabilog ang buwan, natabi na sa bahura galing kalaliman. Hanap pa tayo, uy, na ito, blue kuran mga kapaders. Masarap yung inihaw. Oh, na ito, talikbago, ito panain ko. Mm-hmm, huli ka dyan. Ay, swerte yung blue kuran iyon. Itong talikbago dinaanan laang. Butit nakita ko kagad. Ayos itong pandaradagdag. Na ito pa, meron pang isa. Mm-hmm, huli kayo. Bali dalawa mga kapaders, mag-asawang talikbago. Kaya lang isa, medyo maliit yung isa. Medyo malaki na rin ang sukat niya mga kapaders. Kaunting tiyaga-tiyaga na naman tayo ng langoy para sa pamilya. Na ito, isda mga kapaders, surahan, nakatalikod. Sana tamaan. Mm-hmm, ayun na, ng panlabon ang butas. Labas. Yoy, na ito na, makalabas ka din dyan. Malagbag pa sa butas itong surahan. Oy, hirap lugod hilahin yun. Nakalabas din. Ayos na rin ito pandaradagdag. Sa nag-request dyan na nag-comment, estimatein ko ng isda. O ito mga kapaders, estimatein ko ito. Baka ito mga eight gramos. Pag ganito kalaki, one fifty ang kilo. Maghahanap tayo ulit ng isda na ito nakasuot. Kanuping. Mm-hmm, giti ka dyan. Sintido ang tama. Ang tama sa pagitan dalawang mata. Malaki rin ito mga kapaders. Estimate na naman ito, mga three hundred grams. Hanap tayo uli. Oh, na ito, lapu-lapo. Mm-hmm, huli ka dyan. Kwartang linaw na ito bukas. Salamat Lord. Muntik pang sablayan. Sa may parteng batok tinamaan ang dulo ng paa natin. Pinaplakita ko sana sa may gitikan, hindi tinamaan ang pana. Medyo napatasan tama. Na ito, makapal na pula po mga kapaders, para ng gubatan. Dito may isda nakasuot ako nakita. Mm-hmm. Anong isda ito? Oy, talikbago or paro kung tawag sa Malabon. Yung mga huli namin mga isda, binibili ng buyer, dyan dinadala sa Malabon, binabiyahe. Dyan sa konsignasyon. Hanap tayo uling isda. Na ito, kauser, lapu-lapu na naman. Mm-hmm. Huli ka dyan, pandardagdag na naman. Doon sa sibong na napano ko kanina. Ito nga pala mga kapaders, itong kauser ito, pinakamalaki nito, two hundred grams lang. Hanap na naman tayo, naroon, Rodelio, nakatago. Panain ko na ito. Oy, pumihit pa. Isang ikot pa, ikot pa. Mm-hmm, huli ka, pisngi ang tama. Ay hindi, malayo, si mapalpikan tinamaan. Nakala ko sa may pisngi. Huwag ka na magpirsa, punit ang palikpikan mo. Na ito pa, isda uli. Mm-hmm, huli ka dyan. Huwag ka dyan sumuot, lumabas ka sa butas, panghuli ka na sa akin. Na ito na, ay nakabunot pa. Ulitin ko ulit, nakabunot. Mm-hmm, dalipos. Ito ang masarap sabawan or inihaw. Siya nga pala mga kapaders, hindi pa ito parrot fish, ito pa yung kamukalaang. Tawag sa amin ay dalipos. Hanap na naman tayo dito sa butas. Na ito, mayroong maputi. Uy, malaking pugita mga kapaders. Jackpot tayo na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya ito. Ayan, kinikiliti ko mga kapaders. Sinusungkit-sungkit ko ang dulo ng pana. Labas. Lalabas ka din dyan. Sige. Huwag ka dyan lumabas. Matalas ang dulo ng pana kung yan. Lumabas ka na dyan. Ayan na mga kapaders, malabas na rin. Malaking pugita ito. Ayan na.
Uy, na ito na mga kapaders, oh, laki! Kwartan linaw ito bukas. Ito ang ari mo na pambigas bukas na naman, sigurado ko. Estimatein ko ito, baka ito mga kulang dos kilos. Baka ito mga one sais o mga one siyete ang timbang mga kapaders na ito nakabuhol sa pana natin. Yun, nakadapa sa ibabaw ng bato. Hindi lumayas mga kapaders. Itong may simang aking papana mga kapaders. Papatamaan ko yung may matang yan. Mm-hmm, giti ka dyan. Ayos na ito, masama na ang tama mga kapaders. Aloy, basuot ka pa sa butas. Masama na nga ang tama mo, bumitaw ka na dyan. Sumama ka na sa akin, pahuli ka na. Dito nga pala sa amin, ang kuha ng buyer, panag medium, one thirty ang kilo, panag big, one sixty. Ayos na rin ang ganung presyo mga kapaders. Naroon, malaking surahan. Na ito, hawak ka si Rico sa may buntutan. Ayos, pandagdag. Ito sa akin, pugita man mga kapaders. Pugita at surahan. Hanapan ko lang yung bawang sinutan ng pugitang ito. Baka may kasamahan laang, baka mayroong kaasawa. Na ito pa, lapu-lapu, nakasuot sa binagong. Kakasuko ang pana mga kapaders. Na ito, maamo. Kumasak ang pana ka, ay naigkas ang pana ko mga kapaders. Ay haman na pana ito kung kailang may lapu-lapu na naman. Kumasak ka ng pana ka. Na yung lapu-lapong ihon. Na ito, bibiya, nakasuot. Mm-hmm. Huli ka dyan, dagdag pang ihaw ng aking inakay. Sa aking mag-inay mga kapaders, pang ulam nila. Na kay lapu-lapong yun, ko na masumpungan. Sobrang laksi ng agos mga kapaders. Matagilaw na kaya, ay kaya maagos. Hanapin ko yung lapu-lapong iyon, naroon, Rodilio. Ay sa pinakang ilalim ng butas mga kapaders, ano kaya abot kaya ng pana ito? Mm-hmm, hindi tinamaan. Dalawang isda ng sayangan ko, di ko nahuli. Isang lapu-lapu, isang Rodilio. Na ito, kanuping. Mm-hmm. Oy, nakabunot pa. Ut ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm, nakapulit man palan. Ano nga na pana ito? Tiko yata ito. Mamaya sipatin ko daw. Maraming sila nasayangan. Kanina may lapu-lapu. Ayaw kumasa ng pana. Hanap tayo uli. Na ito, Rodilio na naman. Plangkitaan ko na maganda. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayan. Sige, labas na ang dugo sa may palikpikan, sa may hasangan. Tiko man pala ang dulo ng pana ko. Ay ha, mali yan. Doon sa malapit sa may simaan, tiko. Hanap tayo uli. Na ito, danggit or guntingan. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito yung isang klase ng danggit mga kapaders. Kung tawag sa amin ay guntingan, danggit baho. Binibili na ito sa amin, kaya lang kilo, forty. Naroon, malaking maya-maya mga kapaders. Ay, sumuot na. Yan sa kabilang butas yan. Huminto ka dyan. Huminto ka, dyan ka lang. Mm-hmm, huli ka dyan. Gitik natin mga kapaders. Ayos to, kwartan linaw na naman ito. Estimatein ko ulit ito kung gano'ng kalaki ito, mga three hundred grams mga kapaders. Hanap tayo uli, baka meron pa. Na ito nakasuot. Maya-maya uli mga kapaders. Pandagdag.
Mm-hmm, huli ka dyan. Hindi natin nagitik. Yun, huwag lang makabunot. Huli ko rin ito. Huwag ka na magparaikot. Huli ka na sa akin. Ayan, bali dalawa na ito. Parehas malaking maya-maya. Akala ko ang maya nasa igalaang, meron din pala sa dagat. Mayroon din dalagang bukid, kaya nasa dagat din. Ayos, maganda mga pangalan ng isda. Hanap na naman tayo dito sa butas. Uy, na ito, kupa pa, malaki. Yun, sungkitin ko muna. Labas, na araw na mga kapaders. Good size, mga three hundred grams ito. Estimate lang ito mga kapaders. Dadakutin ko na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Mas maganda sigurado kung titimbangin natin mga kapaders. Mahirap kayo mag-estimate pag walang timbangan. Karamihan na sobra at nakulang ang timbang. Hanap tayo ng isda. Pakita kayo. Oh, hoy, na ito, sigurado na ito. Mm-hmm, giti ka dyan. Sintido ang tama. Ay hindi, naulog. Malayo ang palan. Ano nga rin namatay ito? Pagkala mong maigi, malayo ang tama. Pandagdag pambinta at pandagdag pambigas ito mga kapaders. Hanap tayo uli. Na ito mga kapaders, nakapana si Kadebers Ingo. Laking nukos. Inay, dambuhala mga kapaders. Doon niya hinawakan sa dulo ng pana. Diyan sa may rubber, diyan nakapisto yung nukos. Andito pa sa butas, may nakita kong isda nakasuot. Ayun, labas ang buntot mga kapaders. Oy, malaking kanuping ito. Sigurado ang pagpana. Ay, nag-abante pa. Dito sa kabilang butas. Na ito yung ulo mga kapaders. Mm-hmm, huli ka na dyan. Huy, pandaradagdag mga kapaders. Salamat Lord. Ayan mga kapaders, oras pa lang ngayon. Mag-alas onse na, maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang tayo mga kapaders. Huwag ka na magparapersa, huli ka na sa akin at maahon na rin kami. Na ito na kami sa tabi mga kapaders, nauwi pa lang kami ng kasamahan ko. Kulang-kulang isang kaon ang aming huli, isang dive lang mga kapaders. Ayan, mga lapu-lapu, saka kanuping malaki, saka dalawang maya-mayang malapad. Yun, isang kulambutan mga kapaders, nakachamba yung kasamahan ko, nakapana. Hindi ko na videohan, malaki kaya sa akin. Ayos na ito sa isang dive mga kapaders. Salamat Lord na marami sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Mga kadlis naman tayo itong pambigas na naman, pang limang kilong bigas. Ayos na, masaya na kami. Na ito nga pala mga kapaders, so pugita. Ayan. Ilang kilo kaya mga kapaders, titimbangin ko daw at meron kaming timbangan dito sa bahay. Kanina sa laot, estimate ko dito mga one sais, one city. Ang sigurado kung ating titimbangin mga kapaders, yan, titimbangin ko ito kung may ilang kilo ito. At kanina sa lahat, estimate ko ito mga one sais, one city. Ayan, nakasala ng mga kapaders. Ilang kilo kaya ito? one sais mga kapaders, tama estimate ko. Para titimbangan ng kamay ko pala mga kapaders. Hindi, tsamba lang yan mga kapaders. Sa otro, mali na yan. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na aming kinita, lahat-lahat. three thousand three hundred eighty-seven ang gastos, four hundred sixty-seven ang natira, two thousand nine hundred twenty. Divide five mga kapaders, bawat isa partihan, five hundred eighty-four. Ayos na ito, huli kagabi, partihan. Salamat na marami Lord sa magandang biyaya, pati na rin sa ating karagatan. Ako'y nagpapasalamat. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.